Para sa akin, tama lang yung ginawa ng enforcer, no? Ah, sumunod lang siya sa ano, batas. Kasi hindi yan maninikit basta-basta kung hindi ka naman lumabag sa batas o may violation po tayo, kaya naninikit siya. Katulad dito sa kabila, ayan oh, may nakaparking dito. So dito sa side na yan, free parking yan dyan. Walang huli yan dyan pag dyan ka nagpa-parking. Yan, yung hiliran na yan. Pero pag dito ka naman nagpa-parking, yun, may malaking signboard na nga doon. Katulad ng signboard na yun na pinakita ko, ayun oh. Yan, huhulihin ka talaga pag dyan ka nagpa-parking. Agoy, tapos ka ngayon. Titikitan ka ngayon. Okay, sino parking kasi dyan? Nagpa-parking kayo eh, no? <laughs> O, tapos magrereklamo kapag matitikitan ang sasakyan. Eh, hindi naman kasi marunong sumunod sa batas. Ang laki-laki lang no parking, dyan pa talaga nagpa-parking. O, magpaliwanag ka na lang sa presinto <laughs> kasi nandito yung presinto sa tabi. <laughs> Ayan, presinto po yan ng Batac. Yun. Nagsusulat na si Mama. Tapos ang dalawang sasakyan matitikitan ng wala sa oras. Yan oh. Ang laki-laki ng signboard, no parking. Yan, yung P na yan oh, yan oh. Ang laki-laki kasi. Diyan pa kasi pinarking oh. Ayan. Yan. Nagsusulat na si Manong. Naglista the book na. Tapos. Ayan oh. Katabi lang yung police station. Oh. Sino kaya may-ari nitong sasakyan? Iniwan na lang dyan. Ayun, si Manong. Tapos ka ngayon. Uy, may dumating. Sino kaya? Baka isa yan sa may-ari. Ay, baka isa yan sa may-ari. Dumating. Natikita na siguro. Kasi parang nagsusulat na. Ay, nako naman. Pag Pilipino nga naman talaga oh. Hindi lang matigas ang ulo. Kasing tigas pa ng bato. Kalaki-laki kasi ng signboard oh. No parking. Oh. Pag ginaya mo sana ako na hindi pumarking dyan, eh, hindi ka mahuli ngayon. Hindi ka matitikitan.
Kaya sa mga motorista kasi, pag nakalagay na kasi ng ano, may mga signboard na, huwag na kasing pumarking. Kasi paparking pa eh. Tapos ngayon, pag nahuli, ang dami pang satsat. Trabaho ng mga enforcer. Yan, hulihin ang dapat hulihin. <laughs> Ayan o, ano kayang usapan nila? Sige, mag-usap kayo dyan at ako'y magbibideo lang dito. <laughs> Hmm. Yan, paliwanagan mo. Yan, bumalik na. Baka isa siyang kabaro siguro. Baka pulis siguro yun. O ano kaya siya? O normal na tao. <laughs> Normal na tao. Dalawa yan, dalawa yan oh. Dalawa yung titikitan ni Mamang Enforcer. Yan, yung puti na naman yung dito sa likod. Honda City. Ayan oh. Lista de book. Para sa akin, tama lang yung ginawa ng enforcer, no? Ah, sumunod lang siya sa ano, batas. Kasi hindi yan maninikit basta-basta kung hindi ka naman lumabag sa batas o may violation po tayo, kaya naninikit siya. Katulad dito sa kabila, ayan oh, may nakaparking dito. So dito sa side na yan, free parking yan dyan. Walang huli yan dyan pag dyan ka nagpa-parking. Yan, yung hiliran na yan. Pero pag dito ka naman nagpa-parking, yun, may malaking signboard na nga doon. Katulad ng signboard na yun na pinakita ko, ayun oh. Yan, huhulihin ka talaga pag dyan ka nagpa-parking. Kalaki-laki naman kasi na nakasulat eh, no parking. <laughs>